Hindi sang-ayon si Senatorial Candidate Norberto Gonzales sa inihaing impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Para sa kanya, hindi ito simpleng usapin ng pulitika dahil ang mismong proseso ng impeachment na dapat sana'y para sa tunay na mga pagkakasala ay tila naisantabi at nagamit sa ibang layunin. Si Almar Forsuelo sa balita.
Sa harap ng tumitinding pulitika ngayong papalapit ang halalan, isang babae ang patuloy na nakatayo sa gitna ng unos, si Vice President Sara Duterte. Halos araw-araw ay may bagong batikos, paratang o isyong ibinabato hindi lamang sa kanya kundi maging sa kanyang pamilya, kabilang na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na naharap pa sa iligal na pag-aresto. Ngunit imbis na manghina at bumaba ang kanyang ratings, ay kabaligtaran ang nangyayari dahil mas lalo pang minahal at pinagkakatiwalaan ng milyon-milyong Pilipino ang mga Duterte kabilang si V P Sara. Ayon sa pinakahuling ulat ng Pulse Asia Research, si V P Sara ang nag-iisang opisyal ng pamahalaan na nakakuha ng mataas na ratings pagdating sa tiwala at pag-endorso ng taong bayan. Sa kabilang banda, ang ibang mga lider gaya ni na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, Senate President Chiz Escudero at House Speaker Martin Romualdez ay patuloy na nakararanas ng mababang marka mula sa publiko. Para kay Norberto Gonzales, isang veterano sa serbisyo at ngayon senatorial candidate, hindi dapat isinasangkalan ang impeachment para sa pansariling interes ng ilang politiko. Sa eksklusibong panayam ng S M N I News, binigyan din ni Gonzales na hindi lang ang mga kaalyado ni V P Sara ang kumoy-kwestiyon sa impeachment, kundi maging ang mga nasa kabilang panig at ilang kasalukuyang senador ay may agam-agam sa proseso.
Pero alam mo, hindi lamang sa sa tropa ni President Duterte manggagaling ang suporta ni Vice President Sara. May mga meron din kahit doon, doon, nandun sa kabila. Ay alam mo, ang uh, pagka sa impeachment issue, hindi na exclusive na concern yan ng, ng P D P Laban lamang. Pati doon sa kabila, pinag-iisipan ng gusto na yan. Pati nga yung mga incumbent senators, nag-iisip na rin. Kaya yung impeachment, hindi, hindi yan na exclusive uh, issue ng isang, uh, ng isang partido lamang.
Tutol din si Gonzales sa pagpapa-impeach kay V P Sara dahil anya inabuso na ang proseso.
Tingin ko inaabuso yung impeachment process eh. Kaya hindi ako pabor dyan.
Kung matatandaan, kabilang si Gonzales sa mga senatorial candidate na hindi pabor sa pamamalakad ng Administrasyong Marcos Junior Base sa kanyang karanasan sa pangangampanya, tila gusto nang palitan ng mga Pilipino si Marcos dahil sa estilo at paraan ng pamumuno nito.
Well, siyempre, yung gusto ko, ituloy lamang kasi gumaganda na yung sentimientos para sa pagbabago ng politika dito sa atin. Maganda yan.
Payo ni Gonzales sa mga botante, kilatising mabuti ang mga ihahalal na opisyal, huwag iboto ang mga walang paninindigan, bagkus piliin ang mga kandidato may platapormang makakatulong sa bayan.
Tignan natin yung may, tingin natin, may karanasan at makakatulong sa bayan. At siyempre, gusto ko rin sana mga kababayan natin, huwag tumigil na tumingin sa labas ng dalawang grupo.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.